at magpakailanman. Saan nga ba dinadala ng aking mga iniibig na mag-aaral ang mga salita ng Diyos na inyong naririnig sa mga mapapalad na araw na kagaya nito? Ano nga baga ang ginagawa ng bawat isa sa bawat titik, sa bawat salita na sa inyo'y inilalahad ng kaitaasan? Marapat ngang sabihin ng isang kaluluwang nananampalataya ay pumaparito sa tahanan ng dakilang Panginoon upang ibigay ang kanyang presensya at masabing siya'y naninikluhod sa harapan ng dakilang Diyos. At marapat ding sabihin na aking mga iniibig na mga kapatid na ang bawat isa sa inyo ay hindi nakakalimot tumalima sa ganitong araw na kung saan ang katawang laman ay namamahinga upang ang pag-ibig ng dakilang Panginoon muli ay mailahad sa bawat isa sa inyo. Ngunit aariin nga bagang ganap ang inyong paglilingkod? Kung kayo'y naririyan sa inyong mga upuan, nakikinig, nagbibigay obserbasyon. Ito nga bagay sapat upang ang isang mag-aaral sa kanyang kalagayan ay makakatamo ng isang tunay na kapayapaan sa harapan ng dakilang Panginoon. Na kayo, aking mga iniibig na mga kapatid, kayo na nga baga ang tinatawag na buhay na ehemplo, isang lubid na dumugtong mula sa mga salita ng Panginoon sa kanyang pagkakabuhay bilang anak ng tao, na kayo ngayon ito ang buhay na ginagalawan ng isang espiritu na kung saan ang bawat isa ay siyang bunga ng salita ng isang Jesus. Aariin baga kayong ganap ng may kabuluhan sa pagkakataong iyan? Sino nga baga ang hindi nanghihina? Sino ang hindi natitisod? Sino ang hindi nagtatanong? Sino ang hindi nagugulumihanan? Sapagkat ito ay naturalesa ng isang laman. Isang kahayagan ng tao, sadyang mayroong kapurukan. Sapagkat hindi nga baga, kaya kayo narito upang bakahin ang kamangmangan na nakagisnan na ng inyong mga ninuno. Ngunit ito bagay nangangahulugan na ang bawat isa ay mananatiling mangmang? Na ang bawat isa sa inyo aking mga iniibig na inaaralan ay hindi susulong? Hindi baga ninanais ng bawat isa na makadama ng isang tunay na katotohanan sa harapan ng dakilang Panginoon? Isang katotohanan hindi tatawaging milagro, kung hindi isang katotohanan na ayon sa katwiran at kautusan ng dakilang Ama. Na kung ang bawat isa sa inyo, aking mga iniibig na mga kapatid, ay nakakasumpong ng isang katotohanan sa pamamagitan ng mga kabatlayaan, hindi nga baga ito'y sapat na upang anumang pagkakatisod na nariyan sa inyong mga puso ay magiging kalakasan? Sapagkat ang kabiyayaan at ang kalakasan ng dakilang Ama ay walang patid na inuugnay sa bawat isa sa inyo. Kung magkaganon, ano ang kulang? Kulang baga ang mga salita na ipinagkakaloob sa bawat isa? O kulang ang inyong mga sarili? Sapagkat nagnanais nga kayong makaganap ng may kabuuan sa harapan ng dakilang Panginoon. Ngunit kulang ang inyong paghahanda. Isang paghahandang tumanggap ng pagkatalo. Tanggapin ang inyong kamalian. Tanggapin ang inyong kahinaan. Tanggapin na mayroong pagpipingkian ng isip at damdamin sa kalooban ng bawat isa. At sa inyong pagtanggap na ito, ay aariin ninyo ang salita ng Diyos, ang siyang tunay na makapagbibigay ng kalakasan. At kung sa inyong mga sarili tinanggap na ninyo na ang katumpakan ng mga salita ang siyang magbibigay sa inyo ng kalakasan, paano ngayon ito magkakaroon ng katotohanan? Sa bawat isa, simulan ninyo sa inyong mga sarili. Usisatin ninyo, suriin, ano nga ba ang mga bagay ang hindi tama sa inyong mga pagkatao? Kayo baga'y mapaghatol? Kayo baga ay mapaisip ng hindi maganda sa inyong kapwa? Kayo baga'y hindi sumusunod sa 10 utos ng dakilang Panginoon? O higit sa lahat, hindi ninyo inaari tumpak sa inyong mga sarili ang 2 utos na ipinagkaloob ng isang Kristo? Simulan ninyo sa inyong pagkatao bago kayo tumingin sa iba. Marahil, kung yan ang inyong matututunan, unti-unti aking mga iniibig na mga kapatid, ang darang ng apoy sa inyong mga sarili ay mahihigitan ng kalakasang nagmumula sa dakilang Panginoon. At kung dumating ang panahon na nakilala na ninyo ang inyong kabuuan, sikapin din ng bawat isa na kung ano ang inyong natutunan, kung ano ang inyong nakilala, kung ano ang sa inyong nagbigay ng lakas, ay maibahagi ninyo sa inyong kapaligiran. Mula sa inyong mga mahal sa buhay hanggang sa inyong mga kaaway. Unti-unti, hindi kinakailangang magmadali, sapagkat ang isang kaluluwa na nagmamadali sa harapan ng dakilang Panginoon ay siyang ilalagay sa huli. Sapagkat, oo nga, nalalaman niya ang 10 utos, ngunit ang mga salita ay paibabaw lamang, sapagkat hindi ito tumitimo sa kanyang mga puso. Ito Sa mapalad na umagang ito, ang sa inyo aking inihahandog at naway ang pag-ibig ng kaitaasan ang sa inyo'y manatili ngayon at magpakailan pa man. Paalam ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Juan Ebanghelista. Paalam.